Hi guys! Welcome to my video! Dahil birthday ngayon ni Ate Ishang, masaya ako ngayon dahil birthday niya <laughs> ngayon.
Ma. Mama, tito, mama.
At may nagbigay sa kanya ng one kiyaw. Yun ay kundi ang aking pinsan na si
Mama, to mama. Ma.
Boy Tapang.
Ma.
Ano?
Ano?
Oo. Ba, ang saya-saya ko, grabe. For the first time. Sa kakakulit-kulit ko sa kanya. Papasalamat ako sa iyo dahil kahit yun lang, kahit binigyan mo ako isang beses, napakasaya na yun. Para sa birthday ng anak ko.
Mama to mama.
Ito yung birthday girl ko ngayon. Halika rito.
Ato?
Oo. Yan yung birthday girl ko ngayon na napakulit, pakasaway at aking baby na si Asho. Gusto ko lang magpasalamat sa kanya. Oh, ma, ma. Hmm, siya daw, papakilala ko si Baby Asho.
Ma.
Oh. Halika rito. Ito ang aking baby girl. Ay, baby, ano, birthday girl.
Ato testo.
Ay, ano sasabihin mo kay ano? Kay Ronnie. Sabi mo, thank you po sa binigay mo.
Thank you po. Bigay mo.
Tapos,
Hindi ko alam.
ay! Hmm. Dito ko sa kabila ko.
Yeah.
Yan, dito naman si Kuya. Ay, si Kuya.
Ay, asong!
Si Asho. <laughs> Yan. Para hindi sila nag-aaway, magkabilaan yan.
Nabutso.
Mag-thank you ka uli. Sabi mo, marami pong salamat sa binigay mo.
Bye mo.
Ano?
Bigay mo.
<laughs> Bigay mo. Ikaw. Thank you po. Yay! Bye-bye. Ikaw din. Bye-bye.